So, ayan na nga, nag-solo R G ng mag-isa si Seyriu para padagdagan ang aking Starla. Bakit naging si Seyriu? Mukha ba ako nakikipag-agawan sa jungler na role? Never kong pinindot yan, te. Siya lang nakikipag-agawan dyan. Pagka-uwi niya kasi, te, saktong-sakto, dipit na naman ako.
There's nowhere for the evil to hide.
Kaya sabi niya, paisa daw muna siya. Nakikilaro siya dito sa account ko minsan kapag gusto niyang mag-testing ng hero, mag-practice ng hero sa R G. Kapag gusto niyang mag-try ng mga skin, di ba ang galing? Ginawang tester yung M L ko. Kung mapapansin nyo, si S two, pinipilit talaga yung pagkukor niya. Ayan o, ipapasikat niya pa dyan yung K D A niya.
Time and tide wait for no man. Your team turtle.
Kaya lang isinwap din ni S three si Seyriu. Eh di anong mangyayari? Alam, dalawa silang core. Ay te, naghihimutok na yung Helcurt. Duo yata yung S one and S two, pati yung S four and S five. Tapos si Seyriu, solo lang ng mag-isa. Ay walang friendship. Sabi pa ni Rupaela, umay daw. Tignan niyo yung plot twist mamaya kung anong mangyayari dyan. Ganito pala yung inabot niya sa picking. Nung nakita ko siyang naglalaro kanina, ang saya-saya niya, patawa-tawa pa siya. Ay te, akala niyo malakas yung Hellcute? Tignan niyo yung plot twist mamaya. Kaya pala pasikat si Uncle kasi meron siyang badge sa Hellcute niya. Eh di magbo-blow up na siya, tapos sumasama sa kanya yung mga kasapi niya. Tapos nag-chat ng ganito yung Lilia. Buhatin na lang yan. Hala, ang titigas ng gilagid ng mga kampi niya. Gusto niya siguro matry yung three day skin eh sa Karina. Pinagtutulungan siyang trash talkin. Pero nung nakita ko nung naglalaro siya, ang saya-saya niya. Anong nakakatawa dito? Tumatawa-tawa pa siya nun. Unang rotation niya dito sa gold lane at may bonus agad siyang nakuha. Ngayon nakita niya dito yung nagmumukbang ng farm. Anong ginawa niya, te? Minukbang niya mismo yung nagmumukbang ng farm. Ayan na, turtle na agad siya. Ang matyaga lang na sumasama sa kanya ay yung Rupaela na parang langaw sa paligid niya. Dahil wala silang marksman, ang sipag niya mag-rotate. Dito na naman ulit siya sa bot lane. Paalam sa'yo, Bia. Kaya lang ma-shutdown siya dito ni Girl Pana kasi sinalo siya nung uod na lumilipad. Nagto-turtle na ulit siya. Kaya lang nakita niya sa mapa, kinakata yung Epes, kaya binakapan niya. Yung Epes kasi nagpeling butterfly, lumipad papunta sa mga kalaban. At yung mga kalaban naman, kusang lumalapit sa kanya para papatay yung sarili nila. Ayan na yung nilalait nilang Korina Sanchez na gusto daw mag-try nung three days skin, kaya nagkarena. Tapos napachat pa dito si Rupaela, galawang Hanji. Plastic ka ha, kanina sabi mo umay. Tignan nyo may lumilitaw pang mukbangers doon, oh. Akala mo talaga makakaagaw siya. Naku, kung ako kay Magic Sarap, hindi na ako lalabas dun sa tower. Sabi ko sa'yo, be, wag ka na lumabas eh. Mahina pa yan, be. Binubuhat na ma-pride pa. Ano yan? Ay, girl, paano kung ako din sa'yo? Hindi ako magsusulo ng ganyan sa mapa. Ay, Bia, kung ako sa'yo, doon ako sa tower ko mag-aantay.
Sabi ko sa'yo eh. Tignan niyo yung ipis, naliligo sa glitters. Akala niya maging butterfly siya pag sinalo niya yun. O anong nangyari? Bigla siyang nabura. Ayan na yun, yung nagsasabing mahina daw yung Karina nila. Kung mahina pa tong Karina, ano kayang tawag sa kanya? Girl, pana naman, kapag pumana ka, tumakbo ka, hindi yung pupuntahan mo agad. Huy, Rafaela, baka nakalimutan mo yung ipis ang kasama mo, hindi yung Karina. Bakit sama ka ng sama dyan? Hindi niya talaga nilubayan si Seyriu eh. Doon talaga siya nakasama, yung ipis na kasapi niya, hindi niya na naalala. Tapos ayan, may na-realize si Girl Payong. Diyos ko, Karina pa nagbuhat sa Helcurt. Sayang hindi ako kasali. Kung kasali ako dyan, ay, may Helcurt pala. Akala ko kasi apat lang tayo dito. Hindi naman to thesis. Bakit nagde-defense? Ay, ikaw ah, sa presento ka na magpaliwanag ba? Kapag ganito yung nakalaban mo, talagang maiiyak ka na lang, te. Kasi alam mo na, goodbye Starla na naman ang aabutin mo. Ano na, asa na yung nagsabing bubuhatin daw nila yung Karina? O diba, yung bunanong Lilia, wala nang masabi, nanahimik siya. Ay Freya, kung ako sa'yo hindi ko itutuloy yan, kahit low health yan. Kung ako sa'yo, uwi na lang ako sa base namin. Ang satisfying, diba? Ang ingay ng mga kasapi niya kanina, tapos tinatrash talk pa siya. Tapos anong nangyari ngayon? Anong ginagawa niya? Eto, binuhat niya lahat. Dinaig niya pa si Superman. Victory! Di pa rin talaga matigil yung ipis, oh. Di niya talaga matanggap, eh. Buti nga nakasabit pa sa silver yan, eh. Dapat anak ni Willy Wonka yan, eh. Hindi ko na nasama sa vidtech kasi kinat ko na agad. Pero after nung game, pinalo pa ako nung Rafaela dyan. Umay sa'yo, ante.